Lotion na buy one take one ba ang gusto mo? 349 lang, dalawa na. 199 isa para sa medyo low budget. Eto na, Rosmar Intense Whitening Body Lotion ang hanap mo. Gusto mo ba yung may instant whitening pero walang white cast? So, ayan guys, maglalagay tayo ng to the very light. Konting-konti lang pero grabe na yan. Ayan, kasya na yan sa buong braso. At tulad nga ng sabi ko, meron siyang instant whitening effect. Ayan, para mas lalo nyo magets, ito yung without lotion, ito naman yung with lotion. Nakita niyo yung diferensya, maitim, maputi. O sa braso naman, ito yung meron, ito naman yung wala. Grabe guys, di ba? Kita niyo yung instant whitening talaga, pero walang white cast. At hindi lang to pang body. Dahil nga, pwede rin po siya sa mukha. Ayan, alam niyo naman, di ba, nilalagay ko talaga ang lotion sa mukha. Yes, formulated to na pwede sa mukha at napakabilis lang niyang i-blend. Grabe guys yung effect niya. O, tingnan niyo naman. Instant sunscreen dahil meron siyang SPF 50. Ayan, easy to blend lang talaga siya guys. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman guys, di ba? Easy to blend pero walang white cast pero meron siyang instant whitening effect and pwede po to sa mga bagets, buntis at lactating. Meron siyang glutathione na nakakaputi, collagen na nakaka-fresh and younger looking kaya ang skin, bagets na bagets. At meron din siyang niacinamide na nakaka-calm ng redness, nakakaliit ng pores, nakaka-goodbye pimples, nakaka-lighten ng mga dark spots, peklat. At meron din siyang alpha-arbutin. Yes, kaya sobrang bilis makalighten ng mga peklat nito and dark areas. Batok, singit, kuyukot, ayan, babaran nyo na nito guys dahil may intense whitening power to. At uulitin ko nga, 349 dalawa, 199 isa. Grabe guys, oh, ang ganda niya talaga sa skin at wala talaga siyang iniiwang white cast pero ano, meron siyang instant whitening at hindi siya malagkit. O, tingnan nyo naman guys, walang kalagkit-lagkit. Parang wala kang nilagay eh. At ang laki-laki niya, 250 ml. SPF 50 pa, kaya may lotion ka na, may moisturizer ka na, may sunblock ka pa.